Mutya ng Bubuyog. Lagpasan. Mutya po ng mali-mali pala. Ang kahoy ng pinagbahayan ng bubuyog ay ginagamit po sa sugal. So, para po sa mga nakakaalam na antingero, di ginagamit po sa sugal. Yan ang halos lagpasan ng ano niya. Yan. Nagpapakita rin ito ng bisa kasi lumalabo. Yan. Yun, may pintig siya. Yun. Magtataka ka kasi ito ay lagpasan. Kasi yung pinaka sa normal na gamit, normal na bahayan ng bubuyog ay sarado itong kabila. Ito. Ngunit ito ay lagpasan. Bali pinutol siya dito. Ayan. Ang ganda ng pinakang ano, lagpasan. Bali ito ay kaloob sa akin ng dating ano, dating magsasabong. Matagal na sa pangalaga nito, siguro nasa ano na to, nasa 15 years na. Pero kung titingnan mo, halos ano pa oh, halos sariwa pang ano. So karamihan talaga ganito ng kahoy mga gamit.
So, pamamaraan nito, sabi ng iba, karamihan ng mga magsasabong, dahil hindi naman tayo magsabong, kuha lang tayo ng opinion. Ito ay dadalhin mo sa ano, kapag may alagang manok na pangsabong. Pag ipupusta, sisilipin mo ang manok. So, kung nasilip mo sa kalaban ay ano, silipin mo sa kalaban, pupusta ka dun sa kabila, syempre. Nakikita mo naman dito lagpasan. Ito ay may taglay na bertud. So, kaya na kailangan ng ngalaang, di ba syempre karamihan sa mga <laughs> magsasabong. Hindi rin nawawala yung mga daya, lalo na sa mga magtatari. Pasintabi pa sana, magtatari. Kapag hindi mo natingnan ng maayos yung tari, iba kasi maluwag ang pagtari, kailangan mahigpit. May posibilidad na matalo rin yung ano, pinustahan mo.